Hello mga kakita! Ako si Bem at welcome dito sa isa na namang episode ng Kita Mo Vlog. Andito tayo ngayon sa probinsya ng Albay at bibisitahin natin ang isa sa ating mga OTOP-assisted MSMEs na kung saan kilala sa kanilang mga napakaganda at original na mga bags and baskets. Tara, puntahan natin! Kasama natin ngayon si Miss Mira Macandog, ang CEO ng JM Handicrafts, upang ikwento sa atin kung paano sila nagsimula ng kanilang negosyo. Hello, Ma'am Mira. Pwede bang kwentuhan mo kami kung paano kayo nagsimula ng iyong negosyo, kung kailan, at kung ano yung mga produktong ino-offer?
Magandang araw po. Maraming salamat sa pagbisita dito sa JM Handicrafts. Bali po yung JM Handicrafts, nagsimula pa sa nanay ko noong mga 1970s, pero formally na-register siya sa DTI mga 1991.
Mhm.
At yung mga produkto po namin ay mga baskets at bags gawa sa abaka, raffia, bangkuan or seagrass at iba pang mga natural materials na makukuha dito sa Bicol Region.
Ma'am, ano naman po ang naitulong ng DTI at ng OTOP program sa pagpalago ng iyong negosyo?
Actually, maraming maraming pong tulong ang nakuha namin sa DTI. Meron po mga product development, capacity building, hindi lang sa amin, pati rin sa mga weavers, at loan assistance din po.
Mhm. Mhm. Okay, at ngayon po ay meron na kayong brand, no?
Yes po.
Oo.
So yung brand po namin na The Weaving Room, na-register na rin namin yon sa IPO.
Okay. So ma'am, itong mga bags, mga baskets, saan po natin ito mabibili?
Yung mga baskets po at mga bags, meron din po kami binibenta online under The Weaving Room na online shop sa IG at sa FB. And then yung iba po, may mga sinusupply po kami within Manila and Cebu.
Meron din tayong makikita ng mga products nyo sa ating mga OTOP Hubs.
Yes po, meron po.
Okay. Oo. So nasabi mo, Ma'am Mira, na nagsimula pa yung negosyo sa nanay mo.
Yes po.
So ano po yung like ano yung pagbabago, like nung sinimula ng nanay mo tapos ngayon ano na siya, dumami ba yung production? Yung mga workers ba, ilan na?
Yes, maliban po sa paglaki po namin, dumami din po talaga yung mga weavers namin kasi lahat po sila ay community-based dito sa Albay at meron din sa Sorsogon.
So sa ngayon siguro talagang nakita natin kung paano nag-evolve na din yung mga products at saka yung production capacity.
Yes po.
Pwede bang makwentuhan mo kami kung sa ngayon halimbawa ilan na ba yung napoproduce nyo na quantity ng mga baskets or ng mga bags?
Yung mga baskets po namin, siguro in a month, pwedeng mga 3,000 pieces. Yung mga bags, siguro mga 800 to 1,000 pieces in a month. Kasi medyo mabusisi sila sa pag-finishing.
Ayan mga kakita, isang panibagong episode na naman ng Kita Mo Vlog ang ating natunghayan hatid sa ating lahat ng DTI Region 5 at ng OTOP Philippines. Isa lamang po si JM Handicrafts sa mga OTOP-assisted MSMEs ng DTI Region 5. Kitang-kita naman po natin kung gaano kagaganda ang kanilang mga produkto magmula sa kanilang mga placemats, baskets, and bags. At tingnan nyo, ako ay merong nabiling isang napakaganda at napaka-classy na bag galing sa JM Handicrafts. Kaya lagi nating tatandaan ang asenso sa negosyo kapag may sipag at diskarte, makikita mo ang kita mo!